Maulang umaga po sa lahat. So, shout out po kay Sir, ano yan? Kay Sir Dong Max Citino. Ayan. So, si Sir, nga pala kikwento ko, nagka-problema siya sa KLX niya. So, may lumalabas na langis sa kanyang breather yon. So, tinulungan ko last time si Sir at mabuti na solusyon na ano niya, na solusyon na niya ito. Ano naging problema? Yan ang naging problema ni Sir. Yung hose ng AIS, ayan, sa AIS, may lumalabas na langis. Dahil, pinaliwanag ko kay Sir na ang dahilan po nun dahil yung sobrang langis yun. Marami pong hindi naniniwala sa sinasabi ko. Oo, napatunayan nga na okay kasi pag sobra yung langis, ang mangyayari, aahon sa breather ng makina. Papasok siya ng airbox at hihigupin siya ngayon ng intake. So, magkakalangis din yung AIS. Tsaka, magbabawas ang langis yung motor nyo. So, ang tamang langis ng KLX, wala pa talaga 1 liter. May mga vlog na po ako dyan, pakicheck na lang. Ang langis ng KLX, ang panagpalit ka ng oil filter, 950 ml lang ang langis. At 930 kung hindi ka nagpalit. Pero okay na rin po yung 1 liter para hindi ka na mahirapan magtakal. So 1 liter din po yung ginagawa namin. So yung ginawa ni Sir, nakapo-post lang ngayon. Salamat din kay Sir at minention pa ako. Nagpapasalamat si Sir at naayos na yung kanyang problema sa kanyang KLX na 150 SE. Okay. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe, pakiklik naman po ang subscribe button at ang notification bell, and pakipollow na rin po yung aking Facebook page, ang RR731 Moto Online Shop. Pag may kailangan po kayo ng KLX parts, PM lang po kayo sa page ko. Okay, maraming maraming salamat po.